Hello, good evening guys. So nasira itong aking water heater dun sa aking CR. So bali nagkaroon siya ng short circuit. So parang nasunog tong aking breaker. Kaya nag-order ulit tayo ng bagong breaker kasi nagkaroon siya ng amoy. So bumili tayo ng isang breaker na hindi naman siya halos same nito kasi ito mahal kasi ito guys. Mahigit siyang 1,000. So bali ito mura lang siya, nasa 300 plus lang ito. So kailangan natin magpalit kasi nga ang hirap ng walang water heater sa shower kasi nga alam niyo naman yung aking trabaho, namamasada sa araw-araw. So sa madaling araw, malamig ang tubig, hindi tayo makapaligo ng malamig yung nanggagaling sa ating tangke, doon sa ating gripo. Kaya kailangan mag-install talaga ng ganitong water heater. So itong water heater ko na to guys, kung matatandaan nyo, 2022 ko pa to in-install. Kaya so bali ngayon lang nagkaroon ng problema. So bali pang 2 days o 3 days na ngayon. So ngayong araw dumating yung aking in-order na bagong breaker. Kaya kailangan na ating ikabit para bukas sa ating pagligo ay okay na. So napaka-basic lang naman guys nito ikabit. Kaya ito lang kagandahan guys, pagka tayo ay may mga gamit na tulad nito, dapat marunong din tayong gumawa. Kasi nga para hindi na tayo magbabayad ng gagawa na mga electrician, kasi kahit na sabihin natin simple lang itong mga ganitong gawain, once kasi guys na gumamit na tayo ng mga professional, mga skilled sa paggawa ng mga ganito o ng mga electrician, mahal na rin kasi guys ang babayaran natin. Kaya buti na lamang at tayo maraming alam na trabaho. Kaya ano man ang masira dito sa ating bahay ay nakukumpuni natin. So ito, so bali kararating ko lang din halos ngayong 7:30. Eh dumating itong aking order, kaya kailangan na gawin ko na hanggat maaga. Kasi mamaya kaya rin ito ay kakain na ako, hindi na magpapahinga, matutulog na maaga. Ayan. Ganito lang naman guys, kabasic ito. Meron naman siyang guide. Ayan.
Sana walang maging problema. Kasi nga talagang kailangan ko talaga ito na maayos. So, ayan. Ganun lang kasimple guys. And then ibabalik lang natin. So, then tetestingin natin bago natin ikabit doon sa ating shower. So ayan. So bali, tetestingin natin. So sasaksak muna natin. Ayan. And then isuswitch natin. Ayan. Yun, alright. So bali ito yung open. Yan. Kung gusto nating maligo ng mainit, so ang pinaka temperature lang na dapat ay hanggang 37. Yan. Kasi pag lumagpas na sa 37, 38, mainit na yun guys. Kaya hanggang 35, hanggang 35 to 37 lang ako. Pagka talaga sobrang lamig, hanggang 37 lang. Pero pagka normal, ang ginagamit ko lang guys ay 35. Lalo pag tag-araw. So, maganda rin kasi guys na meron tayong ganito para kung halimbawa, galing tayo sa trabaho, pagod tayo o nanlalagkit yung katawan natin. So magagamit natin to guys na pamaligo para hindi tayo mapasma. Kasi kung tayo maliligo ng malamig na tubig, pagod tayo, may posibilidad kasi guys na tayo ay ma-stroke. Kasi nga yung init tsaka yung lamig magsasalubong siya sa ating brain. So tara guys, samahan niyo ako at i-install natin to ron sa aking CR. So isasabit lang natin to rito guys. Masyadong masikip ang aking CR. Yan. Ganyan lang siya kasimple guys. So gagamitin lang natin guys itong Yan, so okay na uli siya. At susubukan naman natin siyang isaksak uli. And then, subukan natin. Yan. Yan, okay na. And then, ito, ikakabit na lang natin tong kanyang service connection na manggagalingan naman sa ating gripo. So ito nga pala yung flow ng water papunta rito sa heater. Ito yun, yung manggagalingan sa ating gripo. Dito yan guys ikinakabit. Yan. Kinakailangan nito guys ay mahigpit siya. Walang singaw. Kasi nga, pag yan ay may singaw, lalabas ang tubig dyan. And then itong red, ito na yung papunta ron sa pababa. Yung manggagaling dito sa telephone. Ito na yung labas niya, yung mainit. Galing sa main, iikot dyan, paglabas mainit na. Ito yun guys. So kinakailangan make sure na bago natin ikabit, kumpleto yung kanyang gasket, no? Yan. Para in case na mayroong pumasok dyan na mga dumi, ay hindi siya magbabara dito sa telephone wire. Masasala na siya rito sa kanyang drain o yung kanyang pinaka-gasket. So ganyan lang kasimple guys. So kakabit natin. So hindi na tayo gagamit dito guys ng mga yabi tubo o ano mga bagay na panghigit. So bali kamay lang ang ating gagawin. So testingin na nga natin guys ha. Ayan. So try lang natin siya sa mababa. So bubuksan natin. Ayan guys. Yan. So kung makikita niyo guys, wala siyang leak, no? So ayan, umiinit na siya guys. So magagamit na naman natin ang ating shower araw-araw. Sana yung aking nabiling breaker ay long lasting, tumagal sana. Ayan, okay na. So try pa rin natin sa mas mainit. Ayan guys.
Yun, mainit na siya guys. Sobrang init na yung 36. Tamang-tama sa malamig na panahon. So yun lang guys, at maraming maraming salamat. Sana yung iba na gusto rin magpakabit nito ay panoorin nyo lang itong ating tutorial. So ganun lang ka-simple guys. And ito. So switch off lang natin dito, and then papatayin. Yan, and then dito sa breaker. Yan. So bali ganun lang guys. Maraming maraming salamat.